Huwahay mga karasalanon diha. What's up sa inyo tanan? So jari ako diri sa playground sa Carrascal kay nagpanaw-panaw ako samtang nakita nako yung mga bata naglatay-latay sila sa P C amoy ni unggoy na nagpasagda na ha.
Siyempre.
Siyempre baja-baja naka-video ang talo. Hahay, wahay. So siyempre waya to lingaw kay brown out man gud ug sa dari ako sa playground sa Carrascal.
Og daghan salamat sa inyo tanan bisan wala ko'y upload upload diri sa page nako kay didto man ko nag-focus sa profile, pero salamat gihapon bisan wala mo nagsuporta sa ako, pero nakita ninyo ang ako pagkatao. Salamat sa inyo paglantaw sa ako video. God bless.
Inani ang ako agi sa una. Ang ako paglatay-latay, hapit ko mahulog sa una. Pero never give up gyapon kay experience ra man nato ini kay lingaw-lingaw ra man sad nato ini.
Karon ako nakakita ng mga kabataan na kuman na grabe nila kabagtik mosaka sa P C kay para sila makawagi sa sundalo o pag-army, charot.
Dili lalim ini pag-vlog sa ako video. Ang ako makalingaw-lingaw ra ko diri ah, sa sa ako vlog.
Ay, nagkulog na ba ko?
Daghan man sab diri kabataan diri maglatay-latay, usahay wala kay minus man, pero kuman ra ini kay brown out man gud sa kwan sa Carrascal ug sa diri ana ko nagsuroy-suroy, nangita ko sa ila para malingaw sab ko.
Unta naganahan mo sa ako video na ako tag-upload ko man, pero daghan gihapon salamat.
Tuesday, Tuesday. Maguno nga na diri. Di film. Nagbalik-balik lagi kami ng film nga ni. Maguno na video para sa hai. Teachers ni.
Ay, ay, visit ko. Char, pasabog! Pwede na, pwede na.
Ay, nagkuhan sila ng
Nanguli na sila.
Di ba ng taas?
Gani. Mga agi daw sila.
Ay,
Manisa.
The box cellphone no.
Uy, ang
Hama to ka Chloe, pa man to ka Chloe.
Balik diri ling. No.